December feels, ika nga. Kasi November 1 na ngayon. Pagpasok ng November hanggang December, yung gawa sa isang shop is magiging assorted na or iba't ibang klase na ng amplifier. Yung mga amplifier na na-stock ng tag-ilang taon or nakarang taon pa na-stock, magsipaglabasan na yan. Dadalhin na sa shop yan para ipagawa. Okay? Yung mga nasira nung December, Pasko and the New Year, ngayon pa lang ipapagawa yan. Matik yan. <laughs> Kaya gawa natin ngayon, assorted na. Kuwan na to, as power amplifier, integrated amplifier na. Para may content din tayo, di ba? Okay, Joson na Jupiter ulit. Joson Jupiter. Kakatapos ko lang gawin to. Ito naman ulit. Joson Jupiter, galing Litex. Shout out muna kay bossing nito, ah. Taga Litex, Quezon City. Ang issue daw, sabi niya sa akin is may pumutok or wala daw audio. And then, nagtatanong siya kung bakit daw kinakalawang na yung mga amplifier ngayon. Marketing strategy kasi tawag dyan. Okay? Ngayon, ito, tinanggal ko na yung takip. Up. Ayan, tinanggal na natin yung takip niya. Ngayon, ito yung laman loob ng Joson Jupiter. Meron pang Max eh. Ito, mga unang labas to. Ngayon, ito siya oh. Ito yung sabing walang audio. Pag walang audio yung isang unit or isang amplifier, maaaring bumigay yung fuse niyan. Kaya ito sa kanya oh, lumiyab. <laughs> Lumiyab yung fuse niya. Ngayon, kung pumutok yan or lumiyab yung isang fuse, may dahilan. Unang-unang pinakadahilan dyan is yung power transistor niya. Ito, either channel 1 or channel 2. Ayan. Yun yung alamin natin kung aling channel ang may problema. And then, saan kaya? Saan kaya natin unahin to? Maganda sana, palitan mo na yung fuse eh. Okay, palitan ko nga muna yung fuse na to. Palitan muna natin, tapos tingnan natin kung aling channel ang may problema. Dito ba? Channel 1 ba or channel 2? Okay, palitan ko muna yung fuse ha. Tinanggal ko na yung fuse. Pinalitan natin, bago na yan. Ito, ito. Itong side na to ng itim oh. Iba na yan. Yung kabilang side, putik, buo pa rin. Ang tibay. <laughs> Ngayon, para malaman natin kung saan banda may problema, pwede siguro natin tanggalin to. Ito, channel 1 muna. Okay, bunutin natin channel 1. Tapos, okay, plug natin dito. Naka-plug in na. Ngayon, switch on natin. No. Nag-normal agad ah. Okay. <laughs> <laughs> Huli agad ah. Nag-normal. Ibig sabihin, dito na side ang may problema. Ito yon, dito na side na to. Dito, goods to. Ngayon, baklasin natin to para ma-check natin kung di natin ibabalik kasi pag binalik mo yan, puputok yan. Or basta, ganun din naman, haba lang yung oras natin. Huli na natin agad. Kumbaga, ito na side agad na may problema. Okay, tanggalin natin. Tapos check natin to. Mukhang nagkamali ako ng tansya. Chinik ko to, mukhang okay naman to ah. Ba't ganun? Teka lang ah. Ito yung tester. Wala namang shorted dito. Ito, goods to eh. Ito naka... Or baka may leak. Dito, naka forward. Ito forward. Parang good talaga eh. Ay, ito, isang channel. Ay, sa isang side. Ito, forward. Ah, dito. Mukhang may tama nga to. Ngayon, try ko nga ibalik natin kung ano mangyari. Natin ah. Yan, binalik ko na. Natin kung ano magiging labasan. Parang nag-good siya oh. Diba? Mukhang wala namang siya shorted pero bakit ganun? Ayaw mag-relay. <laughs> Mali ako ng kalkula. Ulit. Wala, ayaw mag-relay. Tapos, ito naman nga bunutin natin. Ano natin kung magre-relay siya? Bira. Yeah. Mukhang matagal na rin tong unit na to eh, kasi teka lang ah. Okay, binunot natin to. Yan, ngayon, try natin i-switch on. Wala, ayaw pa rin mag-relay. Ayaw pa rin. Tapos itong channel 1 naman ulit. Bira ka oh. Sige lang. Wala, ayaw mag-relay. Parang good yung dalawang amplifier stage natin eh. Pero wala oh, hindi nag-relay siya. Pambihira. Focus tayo muna dito. Tingnan natin kung ano yung pinaka-problema rito. Bakit umusok yung board? Baka mamaya may gumapang na butiki dyan eh. <laughs> Di ba nagsampa siya sa ganyan oh. Tapos biglang pumutok. Binaklas natin yung power supply niya. Tingnan natin, wala naman sunog dito. Wala rin naman oh. Ngayon, ibalik ko muna yung, sige, balik muna natin yung supply niya.
Okay, binalik ko na yung supply muna. Tapos, lagyan natin ulit. Nakabunot. Lagyan natin. Tapos, dito lang siya muna. Ayan. On natin. Tingnan natin kung magre-relay siya. Ayun, nag-relay ah. Hala. Okay. Nagre-relay siya oh. Nga. Meron na. Ba't ganun? Wala namang problema to dito ah. <laughs> Niloko tayo nito ah. Wala rin naman kalawang. Bira oh, balik na natin ulit. Bira na yan, niloko tayo nito ah. Binalik ko muna pansamantala yung power supply natin. Tatlong tornilyo lang yan. Ngayon, balik natin. Puk! Puputok lang naman yung kung sakali. <laughs> Balik natin. Tingnan natin kung ano magiging kalabasan niya. Ba't nangyari, no? Ba't kanina ba tayo mag-trigger? Ayan, nakabalik na siya. On natin ulit. O yun, nag-relay na. Niloloko ako nito ah. Nag-relay na siya oh. Oh. Putik niyan. Ba't ganon? Ba't kaya pumutok yung ano? Ba't nasunog kaya yung fuse na yan? Oh. Baka mamaya may gumapang na ano dito, butiki. <laughs> Ngayon, balik natin muna. Tingnan natin kung anong kalabasan nito. Bira niya, no? Kanina, di ba? Kita nyo naman, kahit nung unang testing pa lang, ayaw talaga mag-relay. Bias natin. Tingnan natin kung may bias siya or wala. Tingnan natin. Ayan, magatik yung relay. Sukat tayo. Baklas-baklas pa ako ng channel 1. Goods dito. Goods to. Goods ang bias. Tapos dito, goods din, oh. Bira naman. <laughs> Inumulto tayo nito, ah. Okay, goods yung amplifier. Pati yung amplifier goods, eh. Okay, ngayon, lagyan natin ng speaker to. Naglagay na tayo ng speaker. Yan. Isang bass, isang sub, ay, isang bass, isang mid-high yung nakakabit ngayon sa may amplifier na to. Okay. O, laptop yung audio source natin. Gumagana yan, oh. Ngayon, on natin.
Di talaga ako makaget over. Paano bumigay yung fuse, di ba? Paano kaya tumirik yung fuse na talagang literal na sunog talaga siya, oh. Di ba? Baka ipis. Pero yung ipis, ay yung ipis na kulay, kwan, yung walang pakpak, ayun, maaaring makukuryente yun. Or butiki. Kasi naka-encounter na ako dyan sa may live na amplifier. Yung ipis na butiki, sumampa, sunog. Dali rin yung amplifier. Wala eh, kaso dito naman, oh, wala naman naiwan dito. Yun, kita nyo naman, nasunog talaga siya, oh. Di ba? Oh. Yung gawing kanan niyan, bago yan. Bagong palit natin. Yung dito sa may kaliwang side, buo. Sunog, di ba? Kapag ganyang sunog yung fuse, kadalasan, sibak din yung output. Bira na yan. Channel 1. Oh, good. Okay, channel 2. Ito, bass to eh. Okay naman eh. <laughs> Masasabi lang ni Bossing daw dito, bigla lang daw huminto. Bigla na lang tumirik daw, tapos parang may pumutok daw. Hindi ba? Nakapagtataka. Pero pasalamat tayo dahil ganun lang nangyari, di ba? <laughs> Okay, hanggang dito na lang. Ano pa ba? Papatagalin pa ba natin to? Kulang na lang dito ay linisin ko. Sakto lang din naman para malinis natin to. Baga, mape-preventive yung laman loob nito. Okay, dahil umabot ka sa part ng video natin na ito, alam ko hindi ka pa nakapag-subscribe dyan, paki-subscribe, and then like, and then share mo yung mga video natin, tapos pindutin mo yung bell button sa gilid, tapos select mo yung all, pindutin mo yung all. Para kapag meron akong upload na video, manonotified ka. Nag-upload ako ng video isang beses, dalawang beses kada araw. Okay, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Wala na tayong ibang gagawin dyan.